Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at ang kaaya-ayang dila, hipan ninyo ang trumpeta. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon upang maging karapat-dapat tayo sa pagdiriwang ng mga banal na misteryo. Atin pong sambitin, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Oremus! Ama naming makapangyarihan, ngayong kapistahan ni Apostol San Felipe at Apostol Santiago, hinihiling namin na kami pangindapatin upang ang aming buhay ay maging kalugod-lugod sa iyo, alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Unang pagbasa. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At ngayon, ipinaaalala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo. Iyan ang inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na nga lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Bilang katuparan ng nasasaad sa kasulatan, inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw. Ayon din sa kasulatan, at siya'y nagpakita kay Pedro saka sa 12. Pagkatapos, napakita siya sa mahigit na 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At nagpakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kahuli-hulihay, nagpakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Ang ating pong itutugon, laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig.
Laganap na sa daigdig Kanilang mga tinig.
Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag-uulat sa susunod na gabi't araw. Tugon.
Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig.
Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman sa daigdig ay laganap yaong tinig. Ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig. Tugon.
Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Tomas, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Di yata't hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakakita sa akin ay nakakakita sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y sumasa Ama at ang Ama'y sumasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay hindi ko sinasabi sa ganang akin. Ang Ama na sumasa akin ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin. Ako'y sumasa Ama at ang Ama'y sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito, sapagkat pupunta ako sa Ama. At anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ngayong araw na ito, pinaparangalan natin si Apostol San Felipe at Apostol Santiago. Matapos sabihin ng Panginoon sa kanyang alagad, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Hiniling ni Felipe kay Jesus na ipakita sa kanila ang Ama. Ang sabi niya, nais po namin ipakita ninyo ang Ama sa amin. Narinig natin ang sagot ni Jesus. Matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Hindi ka ba naniniwalang ako'y sumasa Ama at ang Ama'y sumasa akin? Ang nakakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Si Jesus ang buhay na refleksyon ng kanyang Ama. Ang sabi ng simbahan, it is not a matter of seeing with our own personal eyes, but of coming to know Jesus through our deep faith, pure love, intense prayer, and readiness to do His will. Ito ang mga sangkap ng ating debosyon sa kamahal-mahalang puso ni Jesus. Hangad na mas mapalalim ang ating pagkakakilanlan sa Panginoon sa magitan ng panalangin, sa magitan ng malalim na pagtitiwala sa Kanya, sa magitan ng kahandaan na gawin o tupdin ang Kanyang kalooban sa ating buhay. Ang may malalim na pananampalataya ay siguradong makikita ang Diyos. Sa Lumang Tipan, sinasabi sa atin, hindi mo makikita ang Diyos hanggat hindi ka mamamatay. Kaya napakahalaga sa buhay na ito, hindi man natin makita ang Panginoon, at least maramdaman natin siya sa ating panalangin. Kaya ang tanong, nararamdaman niyo ba ang Panginoon? Sinisikap natin mapaganda ang ating misa sa karangalan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus. At marami pa tayong improvement na gagawin upang mas maging banal, solemne ang ating selebrasyon. Lahat ay ating gagawin upang magbukas ang langit tuwing misa. Maramdaman natin na tunay na bumababa ang Panginoon sa ating altar. Napakahalaga po nito. Kung mararamdaman lang natin ang Panginoon sa bawat misa, gagawin natin ang lahat para tayo ay makadalo. Mahalaga, una sa lahat, na buksan ng ating puso at isipan sa presensya ng Diyos. Upang hindi lang basta makita ang tinapay at alak, kundi tunay na maramdaman ang presensya ng Panginoon sa kanyang katawan, dugo, pagka-Diyos at pagkatao, sa binasbasang tinapay na ating tinatanggap. Naniniwala na ang Panginoon mismo iyon. Mahalaga na maramdaman ang presensya ng Panginoon sa bawat misa. Kaya patuloy nating sisikaping mapaganda ang ating mga selebrasyon.
At mahalaga na tanggapin ng Panginoon sa bawat selebrasyon na ating ipinagdiriwang. Sumasampalataya sa kapangyarihan ni Jesus, naniniwala sa poder ng kanyang pangalan. Sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay ko upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hilingin ninyo sa pangalan ko. Kaya nga sa lahat ng panalangin, sa huling parte lagi natin sinasabi, in Jesus' name, sa ngalan ng Panginoong Hesus, naniniwala, sumasampalataya tayo na ito ay ipagkakaloob ng Panginoon sa tamang panahon, ayon sa kanyang kalooban. Wala naman talaga tayong inaasahan, kundi siya. Lumalapit tayo sa Panginoon ng may malalim na pananampalataya. At sinisikap natin na ibahagi ang paniniwalang ito sa ating mga mahal sa buhay at mga kasamahan sa trabaho. At sa proseso, unti-unti tayong gagamitin ng Panginoon upang katulad ni San Felipe at Apostol Santiago, maging refleksyon din tayo ng mukha ng Diyos para sa iba. Nawa, patuloy nating namnamin ang presensyang ito upang tayo'y baguhin at pagpalain sa bawat misa na ating dinadaluhan. Nawa tunay na maging buhay ang ating pananampalataya upang lahat na makakakita sa atin ay magbigay puri at parangal sa Ama. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita mo. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. O mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo at lahat tatalikdan ko.
Manalangin kayo mga anak upang ang ating alay sa karangalan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus ay maging kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon ang paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanang banal. Ama, tanggapin mo ang aming mga alay. Naway maging kalugod-lugod ang aming buhay, alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Tinaas namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang ating Panginoon.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Hawak mo sa iyong kamay ang aming buhay. Kami lubos na umaasa sa iyo. Kaya kaysa ng mga anghel, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis. Suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig kaysa ng aming Santo Papa Francisco, ng aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa muling mabubuhay. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pangindapatin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang hanggan. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ni San Jose, at lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa magitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Atin pong dasalin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa lahat ng kapahamakan at disgrasya, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos ay laging sumainyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Narito ang Panginoon, ang mukha ng Ama para sa atin. Mapapalad ang mga sumasampalataya. Panginoon, hindi ako karapat dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na. Mapangalagaan nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nawa ang Eukaristiya ang aming tinanggap ay maging baon namin hanggang sa buhay na walang hanggan. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Tapos na po ang misa, humayo tayo at magtrabaho para sa higit na karangalan ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Walang sino man ang Bubuhay para sa sarili lamang. Walang sino namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.